So guys, uh, kung mapapansin nyo, uh, ang ganda ng tanawin kasi nga po siyempre, yan. Andito po, ito po yung lugar ng Porac, Pampanga. Oh. At yun nga, atong pinatungan ko, nandito po sa tuktok ng City Hall ng Pampanga, ang bagong City Hall ng Pampanga. Oh. Ayan, may kita yun, bagong gawa ng ano. Yan, yan po yung building na yan ay yung sa ano, yung magawa ng bagong gawa ng B J M P. Oh. Ng Pampanga, ah, Porac, Pampanga. Ah, yung ano, dito, ay, ito, detention, detention jail. Oh, di ba? <laughs> Ayan naman isa kabila ay ano yan, kalimutan ko ano pangalan yan. Ayan. Tapos ngayon, ayan, makikita yung cloud, di ba? Ang ganda, oh. Ayan po yung kalsada na nagdudugtong ng papuntang Clark. Pwede, pag dumiretso kayo dyan, papuntang Clark po yan. At yung pag bumaba kayo doon ay papunta pong Florida Blanca. Yan, Florida Blanca. Yan. At pasensya na kayo, di ako hindi pa kabisado dito. Yan, kung mga kinukuha ko lang yung ano, magandang view. Maganda, no? Oh, ang lawak ng mga lupain dito sa Pampanga. Oh. Sana balang araw eh pag may may-ari ko na to ang lupa na ito. <laughs> Ayan, di ba? Oh, oh. Wow. Diba? Ganda ng kulay ng langit, oh. Ano sa tingin nyo, yung langit na yan? Talagang pabagsak ng ulan, di ba? Tapos, yung pala yung ano, yung bundok. Ay, bundok, yung bulkan. Anong bulkan yan, boy?
Bundok Arayat.
Bundok Arayat. Ayan po, si Bundok Arayat ay tahimik po ang kanyang ano ngayon, pamumuhay. <laughs> Yan, di ba? Oh, may talaga naman, ang ganda ng view. Oh, yan. Tumitingting na kasi nga break time. Ayan, ang ganda ng kalsada. Oh. Kita mo yung kalsada yan, linis, oh. May mga pakulay-kulay pa. Oh. Yan, yung sinasabi ng makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Di ba? <laughs> Yan. Yan. Oh. Itong ano, ipinatuwang ko tuloy dito ay talagang ano to? Ah, pinakatuktok ng City Hall. Ayan, yan. Ito po yung pinakatuktok ng City Hall ng Porac, Pampanga. New City Hall ng Porac, Pampanga. Yan, di ba? Oh. Maganda yung papakita ko sa inyo kahit paminsan-minsan. Yung harapan nito ay naipakita ko na sa inyo, di ba? Oh. Langit, ang ganda ng langit. Oh. Yan.
Oh, di ba? Yan, tingin-tingin lang, tingin-tingin lang kayo dyan. Ayun. Ayan, si Bulkang Arayat. Ayun, makikita nyo, di ba? Napakalawak ng mga lupa dito. Ay talaga namang ano, napakasarap tumira dito at magtanim ng mga gulay, ano. Oh, di ba? Oh.